Ako si Christian at ito ang storya ko.
Ayan, hello mga kastorya. Ayan, so andito po tayo ngayon sa Pila Laguna, no, sa isa sa location po or venue ng shooting namin ngayon dito sa Cinematic. So iba-vlog natin, mga kastorya, ano ba yung mga nagaganap dito sa shooting na to. So tara, samahan niyo po ako.
At ito na nga, mga kastorya, kasama natin si Sir Jason saka si Sir Dan. Hello, Sir Dan. Hello, Sir Jason. Kunwari busy silang dalawa. Ayun. So isa sila sa kasama natin sa shooting dito sa Pila Laguna. Ayan. Hello, hello. Kaway, kaway. Andito naman, mga kastorya, ayan, bawal daw po maingay kasi ayan, nag-acting-acting na sila. Hello, Mami Shelo, andito si Andrea, si Jello, si Kyla, si JM, saka si Raven. At ayan, habang busy-busy sina Direk Will at sina Direk Barb sa pag-ayos ng camera, eto, kulitan kami sa likod. Naku, baka mahuli tayo ng Direk. Naku, si Andrea ang kulit. <laughs> Ayan, kasama natin dito si JM at saka si Jello. Ayan, kakakulit. Hello, Direk Barbs. Hello, Direk Will. Ayun, si Kyla. Hi. Ayun oh, magpo-promote pa yan si Direk. Oh, seryoso yan. <laughs> Ayan, mga kastorya, bitin ang oras natin. Wait for part 2.